Kahit na gusto kong gumising ng tanghali, abay maaga pa rin kaming gumigising. Nakakaloka. <laughs> Nasanay na ang katawan kong gumising ng maaga. So ayan nga at nagluluto na ako ng agahan ni Maro. At nakakain na siya. Sabi ko nga sa kanya, maligo na. At pagkatapos nga niyang gumayak, heto nga at pupunta na sa kabila. Magandang magandang araw po sa ating lahat.
Mag
Mag-iingat po tayong lahat para sa ating pamilya. So heto nga at inihatid ko na si Maro sa labasa na pagkainit-init. At pagkatapos, agad-agad ako nagpunta sa palengke. At para mamili ng uulamin. At Lunes na naman bukas, kailangan kong bumili ng baon ni Maro. Agahan niya at babaunin niya sa school. So heto ngayon napag-usapan namin kagabi na uulamin namin ngayon. Kaya hindi na ako nahirapang mag-isip kanina. At heto na nga yung mga pinabibili niya. Babaunin niya sa kanilang school. Dinamihan ko na nga yung mga pinamili ko. Good for three days. Para hindi na ako masyado nag-iisip sa mga susunod na araw. So ayan nga at pauwi na ako at nakabili na ako. So ayan nga, pagdating ko ng bahay, agad-agad kong iginayak ang aking iluluto. At hinihimay ko na nga ang talbos ng kamote. Pag naghihimay nga ako, kinukuha ko lahat ng dahon. At yung tangkay na medyo malambot at yung usbong niya. Nandiyan na rin ang kamatis, ang luya, ang sibuyas, at ang sinigang mix na may gabi. Gusto ko yung gabi para malapot ang sabaw. Nakakadagdag sarap sa sinigang. Hindi nga ako bumibili ng plain lang. At saka hindi siya masyadong maasim, hindi gaya ng original flavor. At syempre, hindi mawawala ang siling panigang. Dinoble ko nga tignan, baka yung siling pula na naman ang maibigay nila sa akin. Abay, maluloka ako. <laughs> Hindi ko na nga chinichika yung tendera, baka malito uli. Palibhasa mahilig sa marites, nawawala sa sarili. <laughs> So ayun na nga at malapit ko nang matapos ang talbos ng kamote. Susunod ko na maigagayak ang bawang, sibuyas, luya at kamatis. So tara, samahan niyo po ako magluto. <laughs> So ayan nga at nakagayak na yung mga igigisa ko. Hulaan niyo na lang kung ano iluluto ko. Charot. <laughs> So ayan na nga at hinuhugasan ko na ang bangus at ang hipon. Diyos ko Lord, napakamahal ng isda ngayon. At ang hipon, nakakaloka ang presyo, napakamahal. So ayan na nga at nagigisa na ako ng bawang, sibuyas at luya. Tapos ilalagay ko na ang patis, ang bago ng halimuyak. <laughs> Pagkatapos, ilalagay ko na ang kamatis. Kasunod ang hipon at ang bangus. Saka ko nilagyan ng isang timbang tubig. Charot. <laughs> Mas maraming sabaw, mas masarap. Charot! Saka ko inilagay ang pampaasim with gabi. At ang kamote at sili. So ayan na nga, titikman ko na siya. <laughs> Napakasarap! Nakakaloka. <laughs> Pak na pak.